Hindi mapigilang mainis ni A C C I S Representative Erwin Tulfo sa National Food Authority kaugnay sa umano'y modus sa pagbebenta ng imbak na bigas sa mga private trader sa halagang twenty-five pesos kada kilo. Sa pagdinig ng Kamara, inamin ni N F A Administrator Roderico Bioco na binebenta nila ito sa private sector nang hindi sumasailalim sa public bidding dahil pasok sa panuntunan ng Commission on Audit ang pagbebenta ng bigas na malapit ng mabulok bilang pamamaraan ng pagdidispatcha. Pero labis na kinidismaya ni Tulfo na hindi man lang naisipan ng N F A na ibenta ito sa pamahalaan dahil sa katunayan, ang Kamara ay nagkukumahog upang makahanap ng murang bigas. Mas lalo naging mainit ang talakayan ng mapatunayang bigong ipabatid ng ahensya sa iba pang government agency ang pag-dispose ng imbak na bigas at ibibenta sa murang halaga dahil may naipresentang liham mula sa D S W D kung saan tinanggihan ng N F A ang request nitong supply ng bigas. Dahil dito, nanawagan si Abang Lingkod Party List Representative Joseph Steven Paduano na imbitahan ang Office of the Ombudsman sa susunod na pagdinig para maliwanagan ang investigasyon.